hindi po ako nagsisinungaling. Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy. Iyan ang tanging nasa. Isang Filipino at hindi po ako spy. Oh, so, so hindi natin malaman talaga kung ano. Pero may nagsabi at nag nagtuga. Eto ito guys, panoorin natin. What if espiya ka ng China? Papahuli ka ba? Ako nga pala ang kapatid ni Alice ko na mayor ng Bamban. 我是爱丽做的姐姐。 Malamang kilala niyo siya at sa tingin ko ay mas maigi kung magbibigay ako ng dinaw kung sino ba talaga siya. At ito ang storya niya. Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino. Lumaki kami sa isang maliit na kubo sa Kuwaitro, China. Ang Kuwaitro ay isa sa mga pinakamahirap na lugar sa China. Kadalasan, ang triad ang nagpapatakbo ng bayan namin. Kung di mo alam kung ano ang triad, isa itong organized syndicate sa China. Kung merong Yakuza ang Japan, kami naman ay may triad. Pero madiskarte ang tatay namin. Doon siya nakakuha ng trabaho at napalago niya ang negosyo niya, lalo na sa mga pogo. Kaya yumaman din kami, kaso sa maling paraan. Kung di pa kayo nakafollow sa amin, follow ka na para updated ka sa mga bagong stories tulad nito. Noong 2018, lumapit ang Chinese government sa triad at meron silang pinag-usapan sa gitna ito ng tensyon sa West Philippine Sinio. Sabi ng gobyerno, what if magtanim tayo ng sleeper cell agent o espia sa Pilipinas pero hindi dapat malaman na ang Chinese government ang nagpadala nito in case mahuli. Dito na papasok ang triad. Aakuin nila ang sala just in case worst comes to worst at magkabukingan. Kapalit daw nito ay magpapagawa ng isang malaking pogo hub sa bayan na hahawakan